Ito, nandito kami sa gitna ng dagat. Nasa ibabaw ng sandbar.
Taong Gala TV pala.
Si Rampati, oh, channel.
Ayan. Hey, ito, ah. Hey.
Ayan.
Nandito kami ngayon sa sandbar. Wow, ang ganda. Parang
Ayan. Pagkaganda ng islang to, guys. Ay, isla. Guys, dito kami ngayon sa ano, sa <clears throat> sandbar ng ano, ng Cagliliog Beach. Nasa sakupan ng Tinambac. May mga kasama ako andito. Sila Pinoy Farmers Channel at si Ems Carabas. Papalipad sila ng drone kasi kami walang drone. <laughs> Silang mayroon. Ayan.
Taong Gala TV.
Yan si Kagala, friend namin yon.
Si Kagala, friend pa namin. So yan. Taong Gala TV pala.
Si Rampati, oh, channel.
Ayan. Hey, ito, ah. Hey.
Ayan.
Nandito kami ngayon sa sandbar. Wow, ang ganda. Parang
Napakalawak ng sandbar na to siguro. Kung susukatin to mga ano, mahaba, pero kung bubuuhin mo, nasa
Ayan, oh. Sobrang lawak.
3 hectares siya.
Pinoy Farmers.
Nasa gitna kami ng dagat, katabi ng islang Daong Paga. Yan yung Daong Paga. Islang Daong Paga.
At ito yung mga kasama.
Ayan.
Taong Gala TV at saka yung dalawang kasama. Sobrang lawak, sobrang ganda, mahangin, sobrang, kahit mainit, okay lang kasi mahangin naman. Bawi na lang tayo sa hangin.
Guys, ito isa ito sa pinakamagandang spot dito sa Cagliliog Beach. Nasa sakupan ng Tinambac, Camarines Sur. Napakalawak ng sandbar na to. Napakalaki.
Ayun.
Kaya kung gusto niyo pumunta rito, napakaganda rito.
So yun, ayun. Andito nga pala kami ngayon sa sandbar dito sa Ay,
Ito, nandito kami sa gitna ng dagat. Nasa ibabaw ng sandbar. Napakalawak ng sandbar na to.
Papakita ko sa inyo. Parang ulan.
Pwede naman talaga wala na.
Alam niyo, yung nasa likod ko si Pinoy yan.
Maupo na kami dito para
Yan, follow nyo yan. Number 1 yan sa ano, herbal medicine. Pag pinanood nyo yan, maraming mga tawag ito, gamot na matututunan kayo.
ba't naka ano ka?
Tapos yung isa, magaling yan sa fotografiya.
Kami lang yung tao dito sa ano, isla.
Si M.
Wala kamaspat. Wala naman kaming tubig.
Ayan. Napakaganda ng islang to guys. Ay, isla. Sandbar. Napakalawak. Almost mga siguro mga 3 hectares to kalawak. Kung pagsusumahin. Tapos, napapaikutan to ng tubig. Dito kami sa gitna ng ano, ng dagat, malapit sa gilid. Pero sarap ng hangin dito guys. Oh. Ayan. Dugtungan to doon sa dahon paga na may dahon na tinatawag namin. Yung islang yan, yung islang yan. Tapos doon to sa ano, nakadugtong yung Cagliliog, Barangay Cagliliog. Ayan. Tuwing low tide lang makikita to. Pero pag mga yung high tide na, di mo na siya makikita. Pero mababaw ang tubig dito kahit high tide. Hanggang liig lang. Kaya lang siyempre nakakatakot kasi yung current ng tubig malakas. Kaya napupuntahan lang talaga to pag low tide. Yung labas na yung itong sandbar. Yung mga kaibigan ko si Harinier Bardinas, may hawak ng mga Bicolanong layas. Yung vlog nila at yung ano, Sirampati Channel. Sila yung magkakasama. Kulang sila ng isa kasi yung isa nandun, hindi sumama, nagkukupra. Kaya hindi namin siya kasama ngayon. Yan, Rainier Bardinas, Sirampati Channel.
Follow, follow guys, follow.
Follow. Tapos, ano yung channel niya?
Yung channel namin si Rampati Channel, yan.
Ay, yung ano, yung
Follow nyo rin po yan. At saka yung sa YouTube po, Facebook po si Rampati Channel. At yung YouTube namin, mga Bicolanong Layas, yan po.
bago lang yan, bago lang yan.
Bago lang po yan. No?
Abangan nyo, abangan nyo.
So yan, yun yung po mga kasama ko. Papangit.
Si Nico, Miko Bigata, Rainier Bardinas, at Jade de la Soledad.
Yan. So yan.
At ito po ang inyong lingkod.
<laughs>
Di. <laughs> YouTube yan eh.
Ay, Buti.
Yan. Nagkakuha na yan. Alan Bernardino. Hello. Shoutout sa inyo lahat. Napakaganda ng sandbar dito sa Bicol. Sa area ng Tinambac. Ito po, napakalawak nito. Almost 3 hectares to kung susumahin. Tapos, puting buhangin. Yan. Kailangan pag pumunta ka rito, yung talagang low tide na para kita mo lahat ng buong area ng sandbar na to. Magdugtungan to simula doon sa Dampagang may down at hanggang sa Cagliliog Beach. Kaya ang ganda dito guys. Kung gusto nyo rin marating ang aming lugar, Pinilipig, mayroon din kami doon beach at sa Carinugan Beach. Mayroon tayong Carinugan Beach. Actually, galing kami sa Piyastahan, Barangay Daligan, Tinambac, Camarines Sur. Doon kami nakikain kaya kasama namin sila Pinoy Farmers Channel at si Ems Harabas. Harabas? Rabas.
Harabas.
Yun. Kakasama kami ngayon kasi nakapiesta kami. So yun guys, abangan nyo yung mga video namin na ilalabas. Maraming salamat! So yun yan guys, ang kabuuan ng ating video dito sa Basod na tinatawag, itong sandbar na tawagin dito Basod. Napakalawak nito guys. Kung gusto nyo i-try ang Basod, free kayong pumunta rito. Try kayo, picture, videos. Free naman dito. Walang nagbabawal dito kung sino man. Ayan.